Guys, how are you? Dugay-dugay pud wala ko nakabuhat og video kay tungod sa mga rason nganong wala ko nakabuhat og video is bali wala na ko gana magbuhat og mga video-video, guys, kay nagka-violation ko sa akong YouTube. So, na demonetize ko for 2 months. No, problema kay ko, sige huna, pero wala ko nagpadala sa stress. Ampo lang ko nga mabalik sa ko ang akong YouTube. So mao to gabi pwede na akong lipaya kay pagka demonetize sa ako ang YouTube, nag-email sa ako ang YouTube nga dili na daw ko maka-earn sa ako ang YouTube kay na ako'y violation nga gi-against. Either manggod sa YouTube manggod, pag twice nimo o nag-re-upload ka og mga video or nagakuha og sa video sa uban kana violation na, stricto kayong YouTube. So that time gipadalaan ko og email nga na demonetize ko. So lisod, ang hirap talaga mag ma-monetize sa YouTube kasi kailangan may mga criteria ka na 1,000. <laughs> Actually, na unang-una is na na-monetize ako dahil sa 1,000 subscriber ko, which is kung sa ibang mga social media madaling kunin ang 1,000 na subscriber, but in social media, in YouTube, lisod, ang hirap talaga kunin ng 1,000. Kaya nung dumating ang umabot ng guys, yung YouTube ko is ginawa ko is I think 2016 or 2017 ginawa ko yung YouTube ko, and then last 2001 lang, 2002 na na-monetize. So grabing paghihintay ko kasi naabot ko yung 1,000 na subscriber, kaya nag-reapply ako and then naka-earn na ako ng ilang mga months, sumasahod na ako. And yun nga, may na-reuse ako or na-re-upload ako na video kaya na-demonetize ako. So sabi ko baka hindi na pabalik. So nung binasa ko naman yung mga violations ko, nandun naman kung anong dapat gawin. And then kailangan ko ulit na aabot ng 4,000 minute hours. So within 2 months nakuha ko naman. And then ayun nga, last September 21 sabi pwede na ako mag-reapply for monetization again ng YouTube ko. And nag-apply nga ako, and then kagabi nag-email yung YouTube sa akin na monetize na ako ulit. So I'm very thankful. Salamat talaga kay Lord. Nabalik na yung YouTube na channel ko at nag-i-earn ulit ako. So, Nung na-demonetize ako, talagang walang gana na mag video-video kasi yung YouTube ko, parang ano ko lang naman yan, yung parang tawag na ito, parang anuhan lang ng oras pag walang ginagawa. Masaya na ako pag may nakatingin, nag-earn kahit papano, paunti-unti. Ayun. So, I was so very thankful to God, of course, kasi naibalik na sa akin yung YouTube ko. At nag-uumpisa na ulit ako mag-earn. Nawala man yung dating earning ko, but it's okay kasi importante mabalik lang yung channel ko. So maraming maraming salamat talaga, guys, at hindi sana kayo magsawang manood ng mga video ko. Actually, mga video ko is para lang naman sa akin yung mas akin lang kasi ano is ma-upload ko yung mga ginagawa ko para pagdating ng panahon is may titingnan-titingnan ako. Yun. Kaya ulit, magbibideo na ulit ako kasama ang iba't ibang mga kasama dito sa bahay. Yun. Dito ako ngayon sa storeroom. Ayan. Yun, dito ko sa storeroom kasi naghintay ako kukunin ko yung kinainan nila. Kasi yung isang kasama doon. Yan. Yan. So, andito ako. Dito muna ako nagpahinga. Hindi ako muna pumasok doon sa loob ng kwarto kasi ang baho. Iba yung amoy doon. Kasi grabe. So maraming maraming salamat at nagka-earn at monetize na ulit tayo sa ating YouTube channel, and hopefully <laughs> hindi na po ako wala na akong violations. So ayun guys. Thank you so much sa blessing. Bye bye. Thank you guys.